Hey guys, welcome back to our channel. Parang medyo emotional ako ngayon. Kasi hindi lang to ngayon. Alam niyo yung, ano guys, alam niyo yung time na hindi mo maintindihan yung sarili mo. Parang sobrang bigat, sobrang bigat ng puso mo, sobrang bigat ng pakiramdam. Di ko alam kasi actually marami din ako mga pinagdaanan sa buhay. Simula bata pa ako, kinikwento ko lang po ito guys kasi parang sikip na ng ano, sobrang sikip na ng dibdib ko. Di ko alam. Bigla na lang akong ano, bigla na lang sumisikip yung dibdib ko, tapos biglang sobrang bigat ng pakiramdam, sobrang di ko maintindihan yung ano, yung puso ko. Gusto kong makahinga, gusto kong wala kasi akong ano guys, wala kasi akong mapagsabihan ng kung ano yung nararamdaman ko. Naisip ko lang na parang ang hirap, ang hirap ng mga pinagdaanan. Sobrang hirap. Simula dati, yung bata pa ako, tapos ang daming nangyari. Nagkaroon ng time guys na parang na-trauma ako dati. Wala akong ano ha, wala akong pinagsisisihan or wala akong biniblame na tao. Kasi di ko alam kung part din yun sa ano, sa takbo ng buhay. Di ko lang talaga maisip bakit sobrang sobrang bigat, sobrang di ko talaga, parang hindi fix yung ano. May magkaroon man ng time na Magkaroon man ng time na masaya ako, gusto ko lang na masaya, pero kahit masaya ako, sobrang bigat, sobrang bigat. Di ko ma-explain yung sarili ko eh. Parang ang bigat talaga ng pakiramdam. Di ko alam. Wala akong mapagsabihan. Hindi lang to ngayon nangyari. Madaming beses. Alam mo yung dati kasi, bata pa ako, elementary pa ako, pinagdaanan ko na yung sakit na, alam mo yung pinagmaltrato ka, ganun. Pero hindi ako magme-mention ng mga tao ha, hindi ako magbi-blame. Tapos, nagkaanak ako. Sa awa naman ng Diyos, nagkaanak ako. Nagkaroon ako ng isang anak. Wala din akong, ano, hindi din ako swerte sa ano. Hindi kami nagkatuluyan ng papa ng anak ko. And then, ayun, nagpapasalamat naman ako kasi yung malaki na yung anak ko ngayon. Naisip ko lang guys na walang kapatid yung anak ko, siya lang nag-iisa. Alam niyo yung bilang isang ina na may mga pangarap ka sa buhay na para sa anak mo. Hindi na para sa akin. Para sa anak ko na lang po. Kaso, gusto ko kasi na makapag-aral siya guys. Pangarap ko talaga na makapagtapos siya ng pag-aaral. Pero, ang hirap. Di nga siya nakapag-enroll ng college. Pero meron pa naman siguro panahon.
Bigat lang. Sobrang bigat lang ng pakiramdam. Siguro sa mga makapanood nito, video ko ngayon. Hindi po sa ano ha, nag-inarte ako, hindi. Parang ano lang, gusto ko lang makalabas yung bigat sa puso ko eh. Wala kasi ako ano eh, mapagsabihan, wala akong mapagsabihan ng nararamdaman. Hindi sarili ko lang. Nahihiya din akong i-share sa iba. Kasi pakiramdam ko, wala kasi akong tiwala eh. Walang ganun. So, ang daming beses na naging ganito ako. Umiiyak lang ako bigla. Yung hirap talaga guys pag broken family ka. Maaga kasi nawala yung mama ko. Tapos si Papa, andyan naman si Papa. Kung gusto kong umuwi dun sa kanila, anytime, makauwi naman. Pero iba na kasi guys, parang merong pakiramdam ko meron ng kaibahan. Ayan, so si Papa okay naman siya kasi nagkaroon na din siya ng bagong pamilya. Lumaki lang kasi ako guys na walang mama, walang ina. Tapos, ayun, ang daming pinagdaanan sa buhay. Sobrang bigat lang talaga. Parang uhaw kasi ako sa ano eh. Uhaw sa pagmamahal. Pangarap ko na lang nga sana para sa anak ko eh. Balang araw siguro kung pray lang po talaga. Kung may awa ang Diyos, makapag-aral siya. Kasi hindi naman yan para sa akin eh. Para sa kanya. At sa magiging pamilya niya. Kasi darating din ang araw na magkaroon na siya ng sariling pamilya. Eh paano pag Paano pag may kailangan siya tapos wala siyang matakbuhan, wala siyang kapatid or kasi alam nyo guys, hindi naman palaging andito tayo sa mundo eh. Talagang darating yung panahon na babawiin na tayo. So, yun lang yung iniisip ko sa anak ko. Na sana tuloy-tuloy lang yung good health. Yun. Tapos, nasa malayo man siya, pero parati akong nagdadasal sa kanyang good health. Dito ko na lang sinasabi sa ano, <laughs> sa video kasi kayo na lang yung kausap ko, guys. Ayan. Di ko na kasi alam. Di ko alam kanina ay bigla akong umiyak eh. So, hanggang dito lang muna, guys. Maraming salamat. Kung meron kayong mga isa-suggest or mga opinion or comments, ayan, free kayong mag-comment dyan sa ating comment section. And hanggang dito lang muna, guys. At magkikita-kita ulit tayo sa next kong video. Ayan, maraming salamat. Don't forget to like and share. Thank you so much, everyone. Bye-bye.